Hi mga kabungal. So mga kabungal, no, andito na naman tayo para mag-promote ng pagkain. Charot, joke lang. Mga kabungal, kain po tayo ng mahiwagang nilagang mani. Mga kabungal, may kasabihan tayo na pag kumain ka daw ng mani, madadagdagan yung mani mo. Eh bakit sa akin 40 na ako, hindi pa rin lumalabas yung mani ko? <laughs> Char, char, char lang. Joke, joke, joke. Kain po tayo. Ang kabungal. Kumain na po tayo. Tapos ito kabungal, nabili na kayo nito. Fish cracker. Tapos, meron din dito mga kabungal. Ito. Kumain po kayo nito. Para, after mong kumain nito, be sure lang mga kabungal na meron kang gamot sa inyong hypertension. Then, meron kayong digital na blood pressure monitoring. Tapos, pagkatapos yung kumain ng mani, kumain kayo nito ng ito. Anong tawag nito, ate?
Baka. Chicharon baka.
Chicharon baka. Tapos, mga kabungal, pasuyo po ako niyan. Yan.
Pugo?
No. Yan. Yung ano, yung bilog. Yan. Tapos, mga kabungal, kumain po kayo nito ng balot. Tapos, uminom ng 3 litro ng Red Horse. Pagkatapos nito, ha? Mga kabungal. <laughs> Tapos, kumain kayo nito ng siguro mga 12 piraso. Wow, charot lang. <laughs> Joke, joke, joke. Balito kabungal, kung para kang drain or yung mga muscle mo parang walang lakas, kumain ka lang po nito ng balot. Tapos, kung pagod na pagod po kayo, huwag kalimutang kumain nito. Tapos kumain, kung mababa naman yung platelet nyo, kumain po ng itlog ng pugo. Ang pugo na yan, Maliit lang yan, pero napakasustansya. Kabungal, aside from itlog pugo, kumain din po kayo ng masustansyang gulay. Kasi gulay is very, very nutritious food. And aside from that, water. Kasi ngayon sobrang init, kailangan natin ng maraming tubig. 8 to 12 glasses a day will be replenish all kinds of, what we so call it one? Parang mga electrolytes na nawala sa iyo para maibalik. Tapos kung walang pambili ng mineral water, maglaga lang guys ng tubig. Siguro mga 15 minutes, pwede niyo na po yung inumin. Bye mga kabungal, ingat!